Mas maayo, mga kabakal, kanang PCA kita nato kana siya. Aris ubos ibutang dire para di gyud sa ingon nga musaka ang kanding or kuan, kay ngano hugot man siya, di man sa kasakas babaw. For today's video, mga kabakal, nako tip nga ihatag yung mga kabakal. Kaning ako, mga kabakal, based sa akong experience ug sa ako ang naabot sa akong nahuna. Sa nakita dire nato, mga kabakal, para ato lang mahatag gaming idea isip usa sa mamuhi ay hayupan dire sa isla og sa kadaghanan namuhi ngunit tagya, mga kabakal. So na siya. So kini inani, mga kabakal, nga pagbaat sa ilang kanding, sayop gyud na, mga kabakal, para sa ako alang ha. Ato makita, mga kabakal, oh, gibaat ang iyang kanding nasa babaw. So sayop gyud na, mga kabakal, kay ngano, mga kabakal, gud makinaunsa na say puruhan nga ang kanding mabitay gyud or mulabang siya diha diha, mga kabakal, oh. Inana mag-ulan or magkilat, so ang kanding, example, kung muratol o mahadlok siya, nay puruhan nga mulugnot-lugnot gani siya niya, mulukso siya or nasa kabitayan. So nay posibilidad nga ang kanding mabitay gyud. Mas maayo, mga kabakal, kanang PCA kita nato kana siya. Aris ubos ibutang dire. Para di gyud sa ingon nga musaka ang kanding or kuan, kay ngano hugot man siya, di man sa kasakas babaw, diba? So mo na akong tip nga gamay ihatag ninyo, mga kabakal. Nasa dari, mga kabakal, di gyud na sa babaw ikot na to, mga kabakal, kay ngano gud kung magkilat, magulan, mahadlok man ni sila or maratol ni sila. So naipuruhan gyud nga mabitay na sila. So mas maayo gyud kanang pisi, mga kabakal, aris ubos ibutang. So hope ko, mga kabakal, na makuhaan nyo gamay idea. So sa patapos ang video, mga kabakal, don't forget to follow, like and share, mga kabakal, ang inyong lingkod nga nagbarog, Kabakal Bossing. See you to next video.